Nag-apply ka ba ng S S S Salary Loan pero rejected ang application mo? Nag-apply ka ng Maternity Benefits pero nalaman mo na hindi ka qualified? Nagkasakit ka pero hindi na-approve ang sickness benefits claim mo? Paano kung umabot ka na sa retirement age na sixty years old, saka mo nalaman na hindi ka pala makakaklaim ng monthly pension? At ang pinakamasakit, paano kung ang pamilya mo ay mag-claim na ng death benefits mo at umaasa na may monthly pension ang asawa mo, pero rejected ang application for death claim? Sa video na ito ay iisa-isahin natin ang iba't ibang dahilan kung bakit nare-reject ng S S S ang application ng claims ng benefits ng mga S S S members. Kung interesado ka malaman, panoorin mo ang video na ito at magugulat ka na isa ka pala sa mga hindi qualified dahil may problema ang S S S membership mo. Pero bago yan, please don't forget to subscribe, hit like, and follow my channel. And hit on notification bell para naman updated ka sa mga videos na i-upload ko. Maraming dahilan kung bakit na-reject ang mga S S S applications sa S S S. Narito ang tatlong pangunahing causes of rejection ng S S S benefits. Malamang isa dito ang sa iyo. Unang-una ay ang temporary S S S number. Dapat matiyak mo na ang iyong S S S number ay permanent S S S number na. Maraming nag-apply ng S S S number pero hindi nila alam na ang ibinigay sa kanilang S S S number ay temporary S S S number lang. Malalaman mo kung temporary ang S S S number mo sa iyong S S S online account. Kung nakalagay sa S S S status mo ay temporary, dapat ay mag-submit ka muna sa branch ng S S S ng certified true copy ng iyong birth certificate na galing sa P S A para maging permanent ang S S S number mo. Pangalawang dahilan ng rejection ay ang wrong personal data entry. Isa sa mga dahilan kaya na-reject ang application sa S S S benefits ay ang maling personal data sa kanilang S S S records tulad ng wrong date of birth, wrong spelling of name or surname, wrong middle name, at magkabaligtad ang middle name at surname. At ang pangatlong dahilan ng rejection ay ang incomplete S S S contributions. May mga required na S S S contributions ang bawat benefits, kaya make sure na kompleto ang S S S contribution mo bago ka mag-apply ng anumang S S S benefits. Sa S S S loans, dapat ay minimum of thirty-six contributions. At ang six months na hulog mo sa thirty-six na yan ay dapat pasok sa last twelve months ng iyong contributions para makapag-loan ka ng isang buwang average salary credit. Sa maternity benefits naman at sickness benefits, dapat ay nakapaghulog ka ng at least three months within one year before the semester of your expected date of delivery or pagkakasakit. Sa retirement benefits, dapat ay nakapaghulog ka ng one hundred twenty months o sampung taon at the age of sixty or sixty-five years old para makapag-apply ka ng monthly pension. Samantalang sa death benefits, dapat ay nakapaghulog ng thirty-six months contributions o tatlong taon para magkaroon ng monthly pension ang legal na asawa.
Sa funeral benefits, effective ngayong October twenty twenty-three, kahit isang buwan na hulog lang ay qualified na mag-claim ng twelve thousand na burial or, or funeral benefits. Pero hanggang ten years na lang ang pag-claim ng funeral benefits. Hindi tulad dati na walang prescriptive period ang pag-claim ng funeral benefits. At ngayon, priority na ang legal na asawa para sa pag-claim ng benefits. Hindi tulad dati na kahit sino na may funeral receipt ay pwedeng mag-claim ng funeral benefits ng namatay na S S S member. Yan ang ilan sa mga dahilan kung bakit nadidisapprove ang mga S S S benefits claim. Mahalaga na ma-check mo agad ang personal information mo sa S S S at maitama na agad hanggat maaga. Dahil kung baka kailan mag-claim ka ng benefits o ang iyong pamilya ay hindi na pwede mai-correct dahil huli na ang lahat. Sayang ang mga naihulog mo at kawawa naman ang pamilya mo na umaasa sa benefits sa S S S. Kung meron kang tanong ay tumawag ka sa S S S hotline at mag-message ka sa baba ng video na ito para masagot ko sa mga susunod kong mga videos. See you on my next videos.